Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sobrang lakas ba ng laban nila? Kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang pangmalakasan tayo ngayon. So eto nga, grabe, dalawang Pinay beauty queens natin ang nagko-compete ngayon sa international pageant. Kung saan naman talaga, oh my gosh, umaariba sila ng bonggang-bongga. I love the way kung paano talaga nila ibandera ang ating bansa sa competition ng international pageant na sinasalihan nila. So isa nga dito ang ating pambato sa Miss Aura International. Ito ay wala nang iba kundi si Krishan Pauline Aller na talaga naman, oh my gosh, alert na alert ang kanyang eksena sa Miss Aura International. So kahapon, ginanap nga yung national costume nila at kung saan talaga, grabe, ang galing-galing-galing-galing niya. At hindi lang yon, nagpamalas din siya ng galing pagdating sa Q&A, kung saan isa siya sa mga talagang tinitignan ngayon na pwedeng manalo ng Miss Aura International. Grabe ha, sobrang hanga ako dito sa pambato natin. Yung alam mo yun, yung simplihan lang yung dating pero talagang pak! Pagdating doon sa Miss Aura ay umariba na ng bonggang-bongga. Kaya naman, ngayong taon na to, talagang isa sa mga tinitignan na pwedeng manalo ngayon sa Miss Aura International ay si Miss Philippines. Syempre, excited tayo kung ano pa nga ba ipapakita niya na galing sa Coronation Night. At doon talaga masasabi ko, my gosh, iba talaga ang galing ng Pinoy. Di ba? So, yon. So, talagang masasabi ko, in fairness ha, nangangamoy corona talaga itong si Chris Han.
Na masasabi ko, my gosh, <laughs> mukhang makukuha niya ang korona ng Miss Aura International na kung saan ay ito ang ikalawang korona pag nagkataon para sa ating bansa. Dahil ang unang nakakuha neto, syempre si Maring Alexandra Faith Garcia. Ay nako, sabi ko nga, mukhang ito na yung time na mananalo tayo uli dito sa Miss Aura International. Kaya sabi ko, Arriba Philippines, in fairness, ang galing niya dito at yung ipinapakita niyang ano talaga, performance, panalo. Last year, hindi ako nagkakamali, first runner-up, parang ganon. Oo, naka first runner-up tayo, di ba? So, ngayon naman, parang feeling ko mukhang masusungkit na talaga to ng Philippines. Kaya, abangan natin yan. Sobrang natuwa ako. Sa totoo lang, ang galing-galing niya. Lalo na sa Q&A. Tapos, iba-iba yung ano niya, talagang umaariba. Lalo na yung execution niya, yung pasarela niya. Sabi ko, in fairness, lumalaban talaga si Bakla. Mukhang susunod siya sa mga nakoronahan na Miss Philippines mula sa iba't ibang international pageant. Kaya sabi ko, sige, laban yan. Tignan natin. So, malalaman natin, di ba? Kung ano nga ba ang kahihinatnan ng laban dito ni Miss Aura Philippines sa Miss Aura International. So, tingin ba ninyo guys, makukuha niya yung corona? Ako tingin ko. Kasi isa siya sa mga tinitignan ngayon. Kaya, ipag-pray natin siya ng bongga-bongga. So, laban yan. Kaya yan. At eto pa, syempre, ito talaga, marami din nagsasabi na, ay nako, mukhang mahina daw ang laban. Pero ako tingin ko ha, isa din to sa mga paandar talaga na kandidata dito sa Miss World. Ito ay wala nang iba kundi si Krishnah Gravidez ng Philippines. Diba? So yon talaga sa outfitan pa lang ni Krishnah ay masasabi ko, my gosh, sobrang ganda ng ipinapakitang styling ni Krishnah. Sobrang panalo ang kanyang mga outfitan at hindi lang yon, pati yung beauty niya talaga, Pinay na Pinay. I love the way kung paano niya i-execute yung sarili niya. Tapos yung kung paano niya ilaban talaga ang Pilipinas dito sa Miss World. Maraming nagsasabi na nako, mahina naman yung laban ni Krishnah. But ako, tingin ko ha, noong last year, di ba, na El Tocuyo tayo ngayon, parang feeling ko, sigurado akong hindi tayo may El Tocuyo. Ilalaban to ni Krishnah ng bonggang-bongga. At parang feeling ko, pwede niyang masungkit ang korona ng Miss World ngayong taon na to. Depende na lang talaga yan kay Madam Julia. Kasi si Madam Julia naman, kasi alam naman natin kung may napupusuan siya, may gusto siya, ay Ayun na, talagang ibinibigay niyo yung corona. Pero parang feeling ko naman dito naman kay Krishnah, mukha namang natitipuhan niya ng bonggang-bongga. Diyos ko, sa umaga pero makita mo ganito kaganda. Aayawan mo ba? Saka hindi, maganda talaga yung ipinapakita ni Krishnah dito sa laban niya sa Miss World. Yes, marami tayong mga Asian na magagaling, di ba? Katulad ng Indonesia, magaling din ang Indonesia. Ang Thailand nga, di ba? Parang hindi naman ako magugulat kung sila ang mananalo kasi talagang complete package din si Oppo. Actually, ang matinding naglalaban dito sa Asia, tingin ko lang ha, si Philippines at saka si Thailand. Mula sa beauty. Kung sa beauty naman, parang feeling ko aangat naman yung beauty ni Krishnah. Kasi sa totoo lang, ang ganda talaga ni Krishnah. Sobrang gustong-gusto ko yung aura niya, gusto ko yung mukha niya, lalo na pag nag-ayos siya. My gosh, lalo siyang gumaganda. Talagang napapawaw ako sa kanya ng bonggang-bongga. And then, si Oppo naman, parang yun at yun din lang din yung nakikita ko sa kanya. Virgin-virginan yung labanan. <laughs> Yung mga tipong parang, alam mo yun, <laughs> ang hinhin lang ng lola mo, yung mga ganun yung drama. Pero si Krishnan kasi, ano eh, yung datingan niya, yung may appeal talaga eh. Yung tipong pag tumingin ka sa kanya, mapapawaw ka eh. Tapos, ang ganda ng aura. So, parang feeling ko talaga, kaya ni Krishnah masungkit yung corona ng Miss World. Basta, swertehin lang tayo ng bonggang-bongga. Kasi yes, yung iba sinasabi nila, ang hina sa Beauty with the Purpose, but ako, okay lang yan. So, wala namang problema. Hindi naman lahat ng nananalo sa Beauty with the Purpose ay nagwaging Miss World, di ba? And then, yung iba nga, hindi naman pumapasok doon sa mga ano nila, beauty challenge nila, yung mga sa challenge challenge ng Miss World, pero nananalo pa din. Kaya, parang feeling ko, sige lang, laban lang. Hanggat hindi pa nakokoronahan yung bagong winner, ay may pag-asa tayong manalo sa Miss World. Maaaring yung iba tinitignan na maliit yung tsansa. Pero ako, panghawakan ninyo yung nakikita ninyong tsansa kay Krishnah. Kasi ibig sabihin, hanggat may chance, may pag-asa, may laban, di ba? Mahirap naman yung walang chance. So ako, para sa akin, yung chance na yun, yun yung panghawakan natin para makuha natin yung gusto natin dito sa Miss World. Kasi kung gi-give up ka na sa kanya, parang sinabi mo na, ay, talunan naman si Philippines, wag ganon. Kumbaga, ipag-pray pa natin kasi hindi naman natin alam kung si Madam Julia ba napupusuan niya si Krishnah. Depende nga yan eh, di ba? Malay mo, tahi-tahimik lang. Doon naman sa nagsasabi na ko, mukhang hindi favorite ni Madam Julia si Krishnah kasi parang hindi naman, eh malay nyo, diskarte lang to ni Madam Julia. Bakit nung nakaraang taon ba, nakita ba natin na nilapitan nila si ano? Ako kasi, ang tinitingnan ko dito, nasa tamang styling kasi si Krishnah. Tapos, yung mga activity naman nila dyan, yung mga challenge-challenge naman, parang feeling ko, eto yung susi para makapasok sila sa semifinals.
Pero at the end of the story, kapag once na nakalusot si Krishnah sa semifinals at nakarating niya sa dulo ng competition, doon makikita natin yung galing talaga ni Krishnah. So ako, ngayon, masasabi ko, ay okay yan, laban lang. At nakita ninyo, doon naman sa nagsasabi ng mahina ang Q&A ni Krishnah. Ay, nako, sorry kayo. Kahapon, di ba, nakita naman natin na kumalat sa social media yung mga interviews ni Krishnah sa iba't ibang mga media dito sa India at nakita natin kung paano niya talaga i-explain yung sarili niya, kung paano niya i-promote yung sarili niya. Sobrang sabi ko, wow, Krishnah, sobrang improvement. So, lalo ako nagkaroon ng pag-asa. Nako, mukhang mananalo talaga ang ating pambato. So, yon. So, ayoko kayong bigyan ng ano, pero nandoon ako sa part na magtiwala tayo kay Krishnah kung ano yung ipinapakita. Sa totoo lang, medyo mahirap mag-predict sa Miss World. Sabi ko nga, maraming umaariba eh. Kahit nga si India, isa din sa mga nakikita natin, ako mukhang makikipaglaro talaga to ng bonggang-bongga, lalo na sa India ginagawa <laughs> yung competition. So mag-expect ka na. Tapos nandiyan si Thailand, ang isa sa mga tinik sa kanya na talagang masasabi ko din na, oh my gosh, nakakaloka to. Pero sige lang, laban lang. Plus nandiyan din syempre yung ibang country from Asia. Di ba? So medyo mahirap. But sabi ko nga, kung ano man yung galawan dito ni Krishnah, magtiwala tayo kasi for sure napapansin din naman talaga siya. At doon nga kahapon, di ba, nakita ninyo, hangang-hanga sa kanya yung mga nag-i-interview. Kaya sabi ko, okay na din eh. Kaya may laban talaga ang pambato natin. So, keep praying and keep support Krishnah Gravidez. Support lang tayo. So, malay ninyo, magtagumpay tayo at maiuwi niya ang korona ng Miss World. Kapag yan ay nagtuloy-tuloy hanggang sa dulo ng competition, parang feeling ko, mauuwi na ni Krishnah yan. Di ba? So, yun. So, nakakaloka na nakaka-excite, na nakakakaba. But tulad nga ng sinabi ko, may chance naman, so laban lang. Huwag tayo masyadong ano, i-manage lang natin siguro yung expectation. Ganon. At the same time, magtiwala ka doon sa kandidata. Katulad na lang sa lumalaban sa Miss Philippines, sa Miss Aura International at saka dito sa Miss World. Ganon! Hindi yung parang kontrabida tayo sa kanila. Dapat nandoon na tayo ang unang naniniwala sa mga pambato natin para makuha natin at mamanifest natin ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, makukuha nga ba ni Miss Aura International ang korona sa Miss Aura? Oo, makukuha nga ba ni Miss Aura Philippines ang korona sa Miss Aura International para sa ating bansa? Pag nagkataon, ito yung ikalawang Ikalawang corona natin sa Miss Aura. And then, tingin ba ninyo makukuha ni Krishnah ang ikalawang Blue Crown sa Miss World para sa ating bansa? So, 2-2. Tignan natin. Pareha sila, Krisha and Krishnah. O, di ba? So, swertehin kaya sila. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!